Gagamitin daw yung mga barko niya. Kumbaga sa Bisaya pa, hakot system. May ugnayan ba kayo sa panawagan ni former Governor Chavit Singson?
Pero ako bilang personal na kaibigan ni Manong Chavit, madalas din po kaming magkausap. Marami kaming napag-usapan. Marami siyang mga nabanggit sa akin. Kasi tinanong ko, "Manong, bakit kayo nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng Pangulo?" Kaya sabi ni Manong Chavit, kinuwento niya sa akin yung mga kadahilanan.
Salamat po, Sir Edwin.
Maraming salamat po.
Nauunawaan po natin siyempre ang inyong bugso dahil po yan po ay nararamdaman ng milyon-milyon ng mga kababayan natin. So, pakinggan niyo po maigi ito, ha? Ito po ay isang uri ng People's Congress. Tama po ba? Dahil po ang mandato po ng ating mga hinalal ay galing po sa taong bayan. Ano po ba kami bilang representante at yung mga iba pang organizer, no? Kasi kami sa PDP side lang po kami. Ano po ba ang role ng organizer? Ang role po namin ay ang magbigay ng entablado upang marinig ang taong bayan. Ayaw po namin gumawa ng isang event, ng isang show na ang panawagan ay set in stone na sa amin nanggaling. Because that is not true representation. Okay? True representation starts with consultation. Kaya, if you need a word para dyan sa November 16 to 18, it is a public consultation. Para po malaman natin, kasi po kayo, meron kayong opinion, ang dami pa, ilang milyon pa ang may opinion. Pero sa kanya-kanyang Facebook, sa kanya-kanyang chat group, hindi nagkakaisa. Bakit po natin hindi alamin? Alamin natin ano po ba talaga ang gusto ng mayorya ng taong bayan. Kung yan po ang panawagan nyo at nalaman natin na wala kayong ibang kasama, wala tayong magagawa. Pero kung yan ang panawagan nyo at nakita natin yung ilang milyon sa kalsada ay yan din ang panawagan, eh di mabuti. At least nalaman natin. Malinaw, no? Salamat po.
From provincial-based media in Surigao del Sur. Nabasa ko na isa sa nangusog, kung sa Bisaya pa, si former Governor Chavit Singson. May ugnayan ba kayo ni former governor? Tapos may narinig din ako na gagamitin daw yung mga barko niya. Kumbaga sa Bisaya pa, hakot system. May ugnayan ba kayo sa panawagan ni former Governor Chavit Singson?
Thank you. Yeah, maraming salamat sa tanong. Ano? Yung PDP Laban, ito yung press con natin ngayon, ay wala po kaming direktang ugnayan ang PDP Laban as a political party kay Manong Chavit. Pero ako, bilang personal na kaibigan ni Manong Chavit, madalas din po kaming magkausap. Katunayan nga po, mga 3 weeks ago, ako'y naimbita niya sa isang dinner. Doon po ako naghapunan sa kanyang bahay sa may Corinthian. At marami kaming napag-usapan. Marami siyang mga nabanggit sa akin. Kasi tinanong ko, "Manong, bakit kayo nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng Pangulo? Eh, samantalang magkakasama tayo noong 2016, nung tumatakbo ng Vice President siya. Tapos 2022, sumuporta ulit tayong mga Ilocano." Ilocano rin po kasi ako. Maysaak nga pudpudno nga Tarlaqueño dita amianan. Kaya sabi ni Manong Chavit, kinuwento niya sa akin yung mga kadahilanan. At naiintindihan ko yung posisyon ni Manong Chavit. Hindi ko alam kung ano yung partisipasyon ni Manong Chavit dito sa gaganaping mga pagtitipon mula sa 16, 17, 18. Kasi nung nagkausap kami 3 weeks ago, wala pa itong napipintong malawakan at mahabang pagtitipon. Pero sa naririnig ko, sige, sabihin natin marites ito, ay magpapakain siya. Yan ang narinig ko. Magbibigay siya ng tulong para pagkain at inumin ng mga tao na dadalo sa pagtitipon doon sa Luneta at saka dito sa People Power Monument. Kasi malapit lang yung bahay niya dyan eh, sa lugar na yan. So sigurado ako, knowing si Manong Chavit, ay magbibigay siya ng mga ganyan, suporta, pagkain, tubig, na madalas naman po niyang ginagawa yan kahit na sino po yung manghingi sa kanya kung may mga ganitong mga pagtitipon. Yung tungkol sa kanyang pagpapagamit niya ng kanyang mga sasakyan, kung meron man siyang barko, hindi ko alam kung marami siyang barko o kung meron, o eroplano o kaya ay kung ano man para sa hakot o kaya ay mga bus, hindi ko rin po alam yan. Wala po kaming ugnayan patungkol po dyan. So, ang alam ko rin, at hindi ito marites, ito ay impormasyon, ay marami po sa ating mga kababayan sa probinsya. Doon lamang po sa aking probinsya sa Pangasinan, Marami pong mga lumapit po sa akin na gusto po nilang dumalo sa pagtitipon sa Kamaynilaan sa November 16, 17, 18. At naghahanap sila ng pwedeng makatulong para sa kanilang transportation expense. So, marami po yan. So, hindi lang sa Pangasinan yan, sa iba't ibang mga probinsya, lalong-lalo na dito sa Luzon. Marami rin po ako mga kaibigan sa Visayas at Mindanao na talagang sasadyain nila na pupunta rito sa November 16, 17, 18. Kung paano sila makakarating po rito ay di ko rin po alam yung detalye niyan. Pero sa aking social media account, sa aking Messenger, sa Viber, sa mobile phone, ang dami kong nare-receive ng mga text at nanghihingi ng suporta, ng tulong, makarating lamang po sila dito sa Maynila.
Dagdag lang ako, siguro dapat yung administrasyon hindi mamasamain kung sakaling merong pagkain na pinadala si Chavit Singson, no? Kasi alam ko na 21, pati yung mga ano, Katoliko at liberal na mga ay nakakain ng kanyang bus na kanyang ano, na palugaw, no? Ang ano lang natin dito sa gawain na ito, dapat tayo mismo ang pupunta. Kasi kumbaga sa kanya, bukal sa kanyang kalooban na pag nakita niya merong mga gathering na maraming tao ay nagpapadala siya. So wala naman niyang kulay si ano, no, si Chavit Singson kapag merong mga gathering, meron siyang pinapadala talaga na palugaw, no? And ito lang yung gusto din namin susugan, ano, kasi sa katanungan na like you, galing ka sa Surigao, yung bakit yung mga ano, gustong pumunta sa Metro Manila para sa rally na ito, because it is only Metro Manila who has not really shown the kind of indignation against corruption na gusto nating makita. In fact, makita nyo sa pinaka-latest, ano to, Pulse Asia survey na 3% lamang sa Mindanao ang nag-a-approve sa kay Pangulong Bongbong Marcos. And 97% wala na sa either magdadalawang isip o talagang no na. So 3%. Hindi na kailangan mag-rally ng Mindanao o ng Visayas, but Metro Manila, where the seat of power is, tayo yung parang natatakot na ipakita kung ano yung tunay nating nararamdaman sa korupsyon na ito. Kaya ngayon po ang ating panawagan is for Metro Manila and Luzon to show your indignation against corruption dahil ito ay sobrang malawak. Ang dami ng mga namatay, ang daming nabaha, ang daming nalindol. Anong uri ba ng tulong ang nakita natin at kahandaan ng pamahalaan? So, it's not just about corruption, it's also about competence of governance.